Babae nanloko sa asawa di makontento nagpabuntis pa sa ibang.
Kausapin ko, sir, bigay mo muna yung cellphone. Pasuyo lang po. Pasuyo lang.
Sa lalake panoorin viral.
Kailangan ko rin marinig, kailangan ko rin marinig yung usapan niyo kasi
Kaya, alam niyo, sir, kaya, ganun pala yung kadaling bitawan ako ng asawa ko.
Ngayon ito like, follow and share.
Meron na pala siya eh. Ilang months na ba kayo?
ako,
Ilang months na kayo, sir?
ano ba, seven? Seven.
O, tig buntis ka, yang. Buntis, sir.
Hmm.
Ilan buwan?
Ano na, uh, six weeks, five days?
Hmm.
Six weeks, five days.
Yang, di, kaya mabilis akong bitawan, di ba? Bakit? Sir, pakiano, bigay niyo sa kanya yung ano.
Kailangan ko nga rin malaman yung side mo, yung side. Kasi hindi ko siya pwedeng basta ano eh. Kasi ang alam, teka lang, teka lang, ako na, ako na.
Oo nga eh.
Kasi ako yung naiipit din sa inyong dalawa eh.
Ah, sige sir, sige sir.
Oh. Oh, tsaka, teka lang, gusto ko sabihin sa'yo, huwag mo takutin sa mga banda kasi sa, sa eksena, labas yan.
Hindi sir, kasi ano rin kami. Oo.
Sa eksena, labas yan. At tsaka kung gagamitin mo yung eksena, wala akong pake kasi marami rin akong kilalang mga legit dyan na kilala ko.
Ah. Oo, sige. Okay, okay, okay na yan sir, okay na yan. Labas tayo dun. Yang, hindi, kausapin ko lang sir, yung ano, asawa ko.
Hmm, okay. Ito nga yan, sasabihin ko nga kasi, kaya kailangan ko rin marinig yung panig mo kasi ayoko naman maging one-sided na dito lang ma- mag- maririnig kasi nga, ang pagkaalam ko ay wala na kayo.
Mm.
Diba?
Kailan pa? Sa, kailan pa sir?
Ay, ikaw, ito kasi ah, ito ah,
Kailan pa?
Yun ang sabi nga ni ano.
sabihin ko sa'yo, ang alam ko,
Kailan pa sinabing wala na, wala na kami?
matagal na raw.
Al, ila?
Last year. Last year na, last
Ala! March lang kami naghiwalay eh.
March.
Ito lang.
Hmm, March. Di pa kami nag-uusap niya nung March.
Kailan lang kayo nag-live-in?
Ay, itong, itong March lang, itong March.
Oo.
Ngayon?
Mm.
Ngayon, ngayon taon?
Oo.
Ngayon taon lang. Ngayon taon lang dami gulay.
March na.
Hmm.
Huwag ka na magsinungaling. Yung anak mo kawawa. Sir, pakibigay naman po yung ano.
Ito na nag-usap ko.
Yung...
Nag-usap ka.
Eh, hayaan mo na.
Kailangan ko lang din marinig yung panig mo para at least alam ko rin yung nangyayari.
Sabi, hindi ko naman sa'yo na ano, na ba?
<laughs> Hindi. Binitawan mo ako. Wala akong kaalam-alam. May... Meron ka na pala, binitawan mo ako. Ganun lang. Yang. Hindi ka nahiya. Ha? Hindi ka nahiya, Yang. Kaya pala hindi ka umuwi sa amin. Nagloloko ka. Sorry sir ha, pasensya ka na.
Sige, okay lang. Kailangan ko talaga marinig yung mga ano para at least alam ko yung both sides.
Yung anak mo, umuwi ka bukas para malaman din ng mga kapatid mo.
Both sides ang kailangan ko malaman.
Kasi yung anak mo kawawa dito eh. Nagpapagamit ka. May asawa ka da, may asawa ka. Di ka nahiya, Yang.
Kunin na lang si Andy. Dito na lang si Andy sa bahay.
Issue mo na yan dati pa. Nakakahiya ka. Nakakahiya ka, buntis ka pa.
Ano ba?
Kukunin ko yung anak ko. Wala eh. Ganito ka na eh. Buntis ka pa, tignan mo.
Dito na si Andy sa bahay.
Dito na yan. Kala mo, kawawa ka.
Ano lang tayo sa barangay na lang.
O sige, bukas pumunta ka.
Mahal na mahal mo, di ba? Mahal-mahal mo naman si kuya, di ba? Sabi mo, mahal mo ako. Hindi mo ako iwan, di ba? May marami tayong plano, di ba?
Yung huwag ka na lang makulit. Pumunta lang tayo sa barangay bukas, sige na.
<laughs> Kaya pala.
Usap na lang kayo.
Ang dami mong inuwing gamit. Yung Vans na paper bag, hindi pala sa'yo yun. O, di ba? Oh, lagi ka nagsi-C O D. Sino kala- kalaro mo lagi? Di ba ikaw, kuya?
Naku, di ako kalaro niyan. Minsan lang pag nandito lang ako.
Nakita ko, nakita ko yung mga ano mo. Magkasama kayo naglalaro.
Oo nga, pag nandito siya. Pag nandito siya, naglalaro kami.
Oo.
O kaya pag nasa office siya.
Hmm.
Depende yun kasi madalas na nilalaro si Yes.
Saan ba siya nagwo-work? Saan ba siya nagwo-work?
Doon pa rin.
Eton.
O ano, pupunta ka doon?
Hindi ako pupunta. Pinahiya mo na kami doon ng anak mo eh. Tinanggi mo nga kami ng pamilya mo eh.
Kasi hindi ko rin alam yung mga issue niyo eh. Kaya hindi ako nangingialam sa issue niyo. Kasi ang gusto ko lang malaman yung totoo. Kasi ang alam ko lang kasi talaga, wala na kayo.
Wala eh.
Oh, pwede, pwede mo ako sabi ng maayos eh. Pangit na ng bungad mo kanina eh.
Hindi, sabi, hindi kasi nakita ko kasi, parang nagbabanta ka kasi
Na, mm,
yung, ano nga, yung Luzon Hardcore.
mm. Si Robin and ex ko yun. Tropa mo pala.
Oo, tropa ko yun. Kawawa ka, Yang. Niloko mo ako. Yung anak mo, niloloko mo. <laughs> Mag-eleven years na sana kami, sir. Natokso lang siya.
Uh, sabi niya sa akin, wala na daw siyang ano eh. Single pa
Sir, okay lang ba, sir?
Si Grace.
Punta kayo dito para ano?
Si Grace, si Grace lang ano.
Ma- masasama mo ba siya bukas? Buntis eh.
Naku, may trabaho pa ako eh.
Ay, ito.
Si Grace lang.
Ah, sige sir, okay lang. Sana sir, ingatan mo na lang si Gracia.
Kaya ako.
<laughs>
Hmm, lilinawin ko pa kasi sa kanya yung mga bagay-bagay din eh. Dahil ako, naguluhan din. Kasi hindi ko alam ang storya.
Ala, hindi kasi sir, tignan mo ah.
Pag-usapan na lang yun.
Hmm.
Ang tagal na namin.
Hmm.
Sabi, sarili mo, ano, sige sabi, oh. Ngayon, paano ako maniwala sa sinasabi ko sa'yo?
Kaya hindi siya umuwi sa amin. Hindi siya umuwi sa amin eh. Minsan lang umuwi. Yun, ayun na pala yun. Se- ilang months na ba kayo, sir? Se- seven.
Seven.
Oh, September.
Mm-hmm. September kami na nagkita yan eh.
Ah. Saan kayo nakita, sir?
Dito, pumunta, dumayo siya dito.
Hmm. Swerte. Swerte.
September last year ata, oh, September last year yun.
Ingatan mo na lang, sir.
Siyempre,
Ingatan mo na lang.
September kayo pa ba? Uh, September kayo pa ba niyan?
Oo. Nakabukod kaming bahay eh. <laughs> May sarili, may ano kami, sir. Umuupa kami. Umuwi yan sa amin.
Na,
Montalban. May anak kami.
oo, September pa ba?
Tama. Sumagot ka kasi, paano maniniwala sa'yo sa mga sinasabi mo?
Oh, di ba?
Okay pa.
Sino...
Ayaw na nga, eh, lagi na kami nag-aaway.
<laughs> Oo, kasi nga nag-away tayo dahil issue mo rin ganito.
Kami.
Hindi kita sinisiraan, ha. Sana dapat una pa lang nagbago ka na eh. Tignan mo, di, di alam ng jowa mo ngayon, oh.
Wala kang, alam mo, alam mo kanina, bago, bago ka tumawag ah, eto, bago ka tumawag, na, di ba, inad mo ko.
Oo nga, sir. Tignan mo. Oo.
Ang, ano niya, paliwanag niya kasi, di ba, may t-shirt kayo.
May clothing ako, sir.
May ano, clothing mo yun o kanya?
Clothing namin dalawa yun eh. Kasi pan...
Clothing yung dalawa. Sabi niya, sabi niya sa lang, ah, sa kanya lang daw, at uh, gumagawa lang daw ng design. Tama ba?
Okey na.
Ay.
Oh, ano yung totoo dun?
Okey yan si Gracia may problema diyan, hindi ano.
Ikaw nga may problema, Yang. Sabi mo sa atin dalawa yon. Negosyo natin.
Yun nga yung sabi ko sa kanya.
Nga eh.
Ano, ah, uh, ganito ah, ang sabi ko sa kanya, sabi mo, sa yung clothing yan. Kasi nakita, may nakita kasi yung F B niyan dati. Yung F B niyan nata ang dalawa, nandun ka, nandun ka pa nun eh. Kinwestiyon ko rin yun sa kanya kasi nga, ayoko maging ending na nang nangimasok ako sa relasyon kung may relasyon pa siya. Sabi ko, kung gusto ko lang malaman yung totoo, kasi kung meron ka pa, alis na ako dyan kasi ayoko manggulo nga.
Hmm. Kaya nga, sir, eh. Tignan mo kami pa niyan, ha.
Ha?
Kami pa niyan.
Sabi ko nga sa kanya, recent lang yung nakikita ang picture eh. Kaya gusto ko malaman yung totoo.
Alam mo, sir, issue niya na kasi yan, nagsisinungaling siya.
Depende sa sarili mo, tignan mo.
Yang.
Yung mga sinasabi niya, yun yung nakikita ko sa'yo. Ngayon, i-depend mo kung totoo yun, oh.
Kasi tignan mo, sir, ha.
May totoo,
Araw-araw umuwi sa amin yan. Araw-araw.
Hmm.
Araw-araw, ha.
hindi kita, hindi kita, kaya na, hindi ko, hindi ko, hindi ko siya kinakampihan, ha.
Araw-araw umuwi. Hindi pala umuwi. <laughs>
Kasi yung mga sinasabi ko sa'yo na nakaraan,
Tignan mo, mukhang kawawa si Gracia mo.
oh, ikaw, ano yung
Hayaan mo siya,
Stress siya.
papatunay mo sa akin?
hayaan mo.
Sabi mo, gusto mo maniniwala, gusto, gusto mo paniwala ka.
Pauwi, sir! Sir! Pauwiin niyo na lang, sir.
Mag-uusap na lang.
Mag-usap kami bukas.
Oh, eh, uh, sige, tignan natin yung usapan namin.
Tignan mo, sir, ha? Kawawa kasi siya eh. Alam mo kami pa, tapos siniwalayan niya ako.
Ako nga, hindi ko alam eh.
Tignan mo yung anak. Na, maawa ka na lang sa anak mo, Yang.
Gulat ka.
Maawa ka. Sinasaktan mo kami. Hindi ka na nga umuwi sa amin. Ganyan ka pa. Nagloko ka pa.
Paano, paano, teka lang, ito, tanong ko, paano ba kayo naghiwalay? Ba, ba't kayo naghiwalay? Ka, parang may sorry.
Hindi, ano? Hiniwalay niya na ako. Ayaw niya na eh. Hindi niya na daw umahal eh.
Ano yun, ganun lang, ano, walang, wala talagang, ano, ano yung,
Wala. Wala. Parang ano na siya. Ayaw niya na. Parang ayaw na agad.
Tayo na.
Ang bilis. Ang ganun, ganun kabilis.
eh, ano yung parang, bakit, bakit ano yung naging dahilan, ba't kayo naghiwalay? Ano yung naging pinaka,
Yung sa kanya, wala siyang time sa amin. Hindi niya maalagaan ang anak niya.
Min- Tsaka minsan pa umuwi yan, ha. Bihira lang umuwi yan. Two weeks, two weeks ata umuwi yan, eh. Huwag mo na depensa ang sarili mo yan. Maling-mali ka na.
Two weeks.
Two weeks yan bago umuwi. Minsan nga, di pa eh.
Kasi yung huling punta ko doon, napansin ko talaga siya.
Ah, umuwi.
Tignan.
Eh, talagang ano, magkasama pa rin kayo pag umuwi siya, magkasama kayo.
Sa bahay, ayun yung bahay namin nandun. Magkasama kami.
Yun doon sa may, yun doon sa may ano, sa may, sa may Rizal din.
Litex Village.
Yung pinag-inuupahan niya raw.
Oo, nandun kami.
Ang kasama daw niya doon, ang kasama daw niya doon, airpod lang daw niya eh.
Eh, ala!
Wala.
Ala yang. Sinungaling ka. Sasabihin ko to sa tatay mo tsaka sa kuya mo. Diyos ko ka. Nagsisinungaling ka, grabe. Stress na stress ka sa trabaho, tapos ganyan ka pa.
Totoo ba yun? Na ano?
Hindi, wala ka wala.
Sasabihin ko sa tatay mo, ha. Pat sasabihin ko sa tatay niya bukas. Kay tatay.
So, hindi, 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 hindi airpod niya yung kasama.
Kami ang magkakasama, tatlo ng anak ko. Grabe naman yan. Alam na alam ng airmat ko. Yang!
Sabi
Alam na alam na yung mama yun, oh. Pumupunta sa bahay, oh. Oh.
Magandang gabi po. Pasensya na po, ah, nadala, nadamay din ako kasi hindi ko talaga alam eh. Wala akong kaalam-alam eh.
Hindi.
Ay, tignan mo.
Mag,
Tignan mo.
Pasensya na po, ah, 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 ano po,
Kayang-kaya mong lokohin sarili mo, Gracia.
pag-usapan na lang nila, mag-uusap na lang sila tungkol sa bata.
Yung sa bata na lang ako mag-ano.
Hindi na mag-usap na lang kayo.
ang sabi, ang sabi ko, ang, ang, ang sabi ko nga sa kanya, kung matagal na kayo hiwalay at yung, yung bata lang yung pinag-aawayan yung dalawa, eh sa akin naman ay wala naman akong ipagdadamot sa mga ganyan-ganyan kasi karapatan mo yan bilang ama.
Pauwi nila lang, sir, bukas.
Abangan yun eh.
Eh, di nga binibig...
Karapatan mo yun.
Hindi nga binibigay sa akin eh. Galit pa siya eh. Tama ba yun?
Pag hindi na kasi nagpapaalam ng maayos.
Eh sabi ko nga sa kanya, kung ang bata lang, kung halimbawa, kasi kanina hindi ko pa naririnig yung panig mo eh. Ang sabi ko, kung matagal na kayong hiwalay niyan at kung yung bata lang din yung hinahabol niya, eh wala naman akong ano dyan kasi karapatan niya bilang ama na hiramin yung anak niya para kayo na lang, kahit, kumbaga parang kayo na lang mag-usap kung paano yung, kung paano yung
Hmm.
Set up.
Oo.
agreement niyo sa paghiram ng bata kasi anak niya yan eh.
Hindi.
Kaya ako, pa, pa, kung sa asa yung kung mangyayari man na ano, eh tatayo lang din naman ng guidance ng ano, anak.
Oo.
Pero hindi ko kukunin yung pagiging tatay niya, yung pagiging tatay mo sa anak mo. Siyempre, anak mo yan eh. Karapatan mo yan, sa'yo galing yan. Diba?
Sab- alam mo sabi niya sa akin?
Kasi ako, hmm.
Hindi na daw siya maghanap ng iba. Yung pala meron na, yang. Ang bilis naman, di pa ako nakaka-move on. Yung sinabihan mo akong di mo ako mahal. Hindi mo na ako mahal, wala kang nararamdaman. Ganun ba, pabilis yun? Pagsasama natin? Yung pala, buntis ka. Sir, baka pwede pa uwi na ng bukas umaga, no?
Uh, mag- mag-usap kayo.
Ano ba na, di ko nga rin alam eh, ba't ano nangyayari sa asawa ko eh?
Sige, ta, sa, sa,
Ay, sa ano eh, sa, kay Gracia.
di ko na nga, di ko na nga rin alam kung ano <laughs> nangyayari. Nagulat na lang ako, may ganitong eksena eh.
Kasi,
Tapos nga, hiningi, hiningi, hiningi ko yung panig mo, ayaw niya magdepensa.
oo.
Hindi niya kaya depensa.
Ganyan din kasi yung ginawa niya, sir.
Ano nga kasi nga, di ba?
Ganyan din ginawa niya.
Puro wala lang, wala na nga, wala na nga, wala na nga. Yung mga sinasabi niya kasi, yung mga question ko sa iyo yung dati, hindi mo pa rin madepensa.
Sige.
Oo na, nagkamali nga ako.
Oh, lagi, nag, ilan, ilang beses ka nagkamali? Yung unang issue mo, ganyan din. Ano ka ba? Nagkamali ka na dati, di ba? Issue mo, ganyan din nangyari sa akin. Tignan mo. Inaasikaso ka, papasok ka. Tapos ikaw, naglolo ko lang. Kaya lagi, buntis ka, nalata ka ng buntis eh. Okay lang sa akin yun eh. Nasa'yo na yan. Tignan. Tignan mo, nagsasama tayo last year oh. Kala ko pag nagbukod, nag, nagbukod tayo, eh, okay na.
Hmm.
Hindi ka na maggaganon. June. June kasi lumipat kami. June, magkasama kami niyan.
Ang, ang alam ko lang kasi, ang kasama niya doon sa bahay niya daw is yung tatay niya.
Hindi. Tatlo kami ng anak ko. Miss.
Mm. Tap, tapos yung anak ni si Andy nga raw, eh, nandun sa kuya. Eh, una, sa tita daw niya. Eh, umalis yung tita niya.
Saan, saan umalis?
Kaya nandun na sa kuya niya.
Saan umalis? Saan umalis?
Yung, yung tita, sabi, sabi, sabi mo, pumunta yung tita mo, umuwi na ng probinsya.
Umalis na. Ngayon, nasa kala kuya na.
Wala. Anong wala yung kuya, wala yung tita mo do ay si, si ate.
Kaila kuya na daw. Hindi, ang, ang sabi niya, nakila kuya na daw niya yung si Andy.
Oo.
Oh, sa ngayon.
Pero yung tita niyang umuwi probinsya, wala naman dun eh.
Hmm. Ang sabi niya kasi nung una, nagbabantay daw sa anak niyo is yung tita niya.
Di ikaw ang
Oo, yung asawa ni kuya, kapatid niya.
Tapos yung tita niya umalis, kaya ni Andy,
Ngayon, ngayon.
Ngayon, nagbabantay.
sa kapatid niya ngayon. Oh, yun na, yun sabi niya.
Pero yung magkasama, mag yung sa bahay ng inuupa namin, yung tatay niya kasama niya, hindi ah.
Pero hindi, hanggang kailan yun? Hanggang kailan kayo magkasama?
Eto, yung March.
Hanggang March nitong itong year.
Oo, June kami lumipat. June hanggang March.
Oh, nandun pa ako nung March. Galing pa ako doon sa bahay.
Oo, yung March, nandun ka pa. Nandun pa yung airmat ko.
Pinuntahan namin.
Ah, okay. Ah, uh, kayo na mag-usap. Kayo na base sa anak niyo na lang.
Mm.
Bahala na kayo kung ano. Kasi kami naman, may pag-uusapan din kami iba. Hindi, hindi na tulad, katulad ng sa inyo. Kasi ito yung sa side ko na lang to. Kami nang bahala doon.
Mm.
Yung sa inyo, okay na mag-usap. Kayo. Kuha may mga panig nyo, pareho.
Ah,
Ano na? Ano na namang gusto mo?
Si Andy.
May malalobat ako.
Pag-usapan na lang natin si Andy kung anong mangyayari. Yun na lang, ganun na lang.
Bilisan mo.
Uwi ka bukas. Ingatan mo sarili mo.
Sige na. Tanong manggugulo pa.
Hindi naman na nanggugulo.
Kunin na lang namin si Andy. Dito na lang si Andy sa bahay.
Hindi na magugulo. Ingatan mo sarili mo.
Hindi,
Kasi,
Kasi hindi,
mag-uusapan tayo isa, isang linggo, isang linggo.
kasi wala eh, ganyan ka na eh. Hindi ka na magbabago eh. Niloko mo na ako dati. Ganyan, ganyan ka na. Hanggang ganyan ka na lang. Yung pangarap mo, sige, sa'yo na lang. Yung para sa amin pangarap mo, wala, wala na, nawala na. Yung eleven years na pagsasama natin, sayang. Okay lang yun. Huwag ka na magdi-deny na okay lang eh. Huwag ka may stress yung magiging anak mo ngayon. Ingatan mo yan.
dito na lang sa bahay, Grace, si Andy. Payagan mo na lang na dito na lang sa bahay.
<clears throat>
Isang usapan yon, isang linggo, isang linggo, ganun. Hindi yung pwedeng dyan na lang.
Hindi, hindi pwede yun.
Anong hindi pwede yun?
Hindi, mag-uusap kayo sa
Bakit?
Uusap tayo bukas.
ano. Hindi, mag-uusap kayo.
Kung saan sasama talaga si Andy.
Kaya nga, mag-uusap.
Kasi yung anak mo, hindi mo maalagaan. Dati pa. Hindi, para mo kaming ano eh. Binukod mo lang kami. Parang susustento ka na lang sa amin. Ganun yung ano eh, labas. Galing, galing mo magpaikot. Niloko mo ako. Nagpakaloyal ako. Ginagawa ko yung lahat para sa'yo. Tapos ganito. Ba't ganon? Hindi naman kita ginantihan ah. Yung nagloko ka. Sabi mo,
Ano, kailan ba siya uwi?
Oo na, sige na, tama na, mag-uusap na lang tayo.
Kailan na uwi?
sige bukas. Ingat kayo dyan. Yung anak mo ba, huwag mo magkapay-stress.